Gaano nga ba kahalaga ang disiplina ng mga old Marines? Yan ang tanong na madalas nating marinig, lalo na ngayon sa bagong henerasyon ng mga sundalo. Pero para sa mga tunay na Marines, ang disiplina ay hindi lang asal, ito ay pamumuhay. Ito ang dahilan kung bakit matatag sila kahit gaano kahirap ang misyon at kung bakit nirerespeto sila ng lahat. Ang mga old Marines, hindi lang basta nagtuturo ng utos, tinuturuan nila tayo kung paano maging marino sa puso't gawa. Yung disiplina nila sa oras, sa kilos, sa pananamit, sa bawat galaw. Yan ang naging pundasyon ng Corps. At bakit nga ba ito patuloy na ina-adapt ng mga bagong Marines? Dahil ang disiplina ay hindi naluluma. Ito ang ugat ng pagiging snappy, ang simbolo ng respeto, pagkakaisa, at dangal ng uniporme. Kahit magbago ang panahon, ang tunog ng "Aye, sir," ang tikas sa bawat saludo, at ang sigasig sa bawat hakbang, iyan ang nagpapatunay na buhay na buhay pa rin ang diwa ng mga old Marines sa mga bagong henerasyon. Disiplina, snappiness, hindi lang ituturo, ito ang dugo na dumadaloy sa bawat Pilipinong Marino. Once a Marine, always a Marine.